Opo, meron dalawa po, apat po kami. Opo.
Ibig sabihin, apat kayong bi- apat kayong biktima, pero yung dalawa namatay sa sobrang sunog.
Dalawa lang kami nabuo. Opo. Opo. Kami lang nabuo. Opo.
As asan sila nakapwesto? Ba't nam...
Yung kasi yung isa pong namatay, nasa pinakataas po talaga siya po.
Ah, na-
Sana po matulungan niyo po kami mag-ina po.
Papunta po kami sa Mayuno Uno, Las Piñas upang magbigay ng wheelchair. May nag-request sa atin na mag-ina to, nasunog sa sa kanilang bahay nung sumabog yung gasul. So, pasyalan po natin at tingnan natin kanilang sitwasyon. Tara mga brad. So mga brad, papunta tayo ngayon sa mag-ina na nasunog ang kanilang buong katawan, no? At tingnan natin kung ano may tutulong pa natin sa kanila. So tara mga brad, punta tayo doon. Saan po yung Saint Michael?
Michael. Michael sa Gloria.
Yung sa, yung sa mag-inang nasunog. Eh, diretso po ako tapos.
Okay, tama ko na po kayo.
Ay, thank you, thank you. So mga brad, ah, nagpatulong na tayo sa mga tao kasi oh, medyo marami tayong bit-bit <laughs> ibibigay natin sa mag-ina. So buti may mga katulong tayo itong mga taga rito sa lugar nila na magbuhat. Ay, good, good morning po sa inyo. Ay, good morning po sa inyo. So mga brad, punta tayo kay kila Sarah Jane. Nangupahan yata sila rito. So puntahan muna natin sa taas. So, good morning po. Ay, ito po si Cyrus. O, patul- makikituloy na po ha. Ah, patuloy na po. Ah. Nagpatulong na tayo sa mga kasamahan natin dito nyo, kahit bahay nyo. Buti na tulungan tayo. Idol, thank you po ah. So magandang ah, umaga po. Si Ate Brad, no, si Ate Sarah Jane at si Cyrus ay ah, halos third degree burn, no? Third degree burn ang nangyari po sa kanila nung sumabog yung gasul. So talagang yung bahay nasunog.
Opo.
So anong nagsuma, anong sumabog po yung gasol? Araw, umaga?
Hapon po.
Hapon.
Opo.
Paano po istorya?
Ano po siya? Nung araw po na sumabog siya, hindi po.
Nag, nagluluto kayo?
Nasa baba po kami. Bumaba na po kasi kami, nag-ano siya eh, nag, parang sumingaw, gumanon.
Sumingaw.
Opo.
Paano nag sumabog?
Nung sumabog po kasi nakababa pa po kami, nasa labas, second floor po yung bahay namin.
Na, narinig niyo yung pagsabog.
Opo, tapos nasa baba kami. Nasa, ay, wala po, hindi po namamatay yung gasul.
So, isipin,
Walang patayan. Chinek, sira po talaga.
wala. Sira yung gasol.
Opo.
Tapos narinig niyo, sumabog na lang.
Opo. Nung nasa baba kami, tapos lumabas po yung apoy sa bintana, yun yung nakahagip po sa amin.
Tapos,
Pero nahagip pa rin po.
pero nung kayo mag-ina, tumatak tumatakbo kayo doon.
Hindi po, nakatayo na po kami sa labas ng gate.
Tapos inabot pa rin kayo ng apoy.
Opo, lumabas sa bintana.
So, sa lakas ng apoy, third degree pa rin, no?
Opo. Kaya,
Kumbaga po, may naiwan na isa doon yung bayaw ko po.
oh, yun po namatay.
Ayun po yung pinaka.
Tapos may kasama rin po kami.
Ah, meron pang isang, eh, meron pang nasunog na isa.
Opo, meron dalawa po, apat po kami. Opo, dalawa lang kami nabuo.
Ibig sabihin, apat kayong apat kayong biktima, pero yung dalawa namatay sa sobrang sunog.
Opo. Opo, kami lang nabuhay. Opo.
As asan sila nakapwesto? Ba't nam
Yung kasi yung isa pong namatay, nasa pinakataas po talaga. Siya po yung, uh, opo, yung isa naman po kasama namin sa baba.
ah, na- naiwan sa taas na. Sa baba.
Opo.
Pero talaga napuruhan pa rin.
Opo, napuruan.
Ano, may
Ah, okay, no, mga brad, no? Ah, si Ate Sarah Jane at si Maya, ah, Jeremiah Cyrus, no? Sila lang ang naka-survive dun sa sunog. Yung dalawa nilang kasama na na biktima rin ng sunog ay ah, sinawing palad, no?
Namatay.
Nakakalungkot, pero yun yung mga hindi natin inaasahan, eh. Walang may kagustuhan nung ganong pangyayari. So ngayon, Brad, ay ah, nag ah, nag-message si Ate Sarah Jane na humingi ng tulong. So isa sa hiningi ng tulong niya ang ah, wheelchair. So ibigay po tayo ng isang ah, wheelchair po ngayon kay Ate Sarah Jane kasi ito po ay ah, si
So,
Nakakaano.
Cyrus medyo nakakagabay-gabay naman eh, nakakalakad-lakad si Cyrus. So
Yung litid po dyan, sir.
yan.
Nagdikit. Tayo. Di.
So mga brad, no, may ah, bigay po tayo na wheelchair, no, galing po kay Don na uh, Pepe Pontavilla, no, ang ating pong sponsor nito. No, saan magpunta si Batang Munti, palagi siyang may dalang bigas, no? Bibigay po natin sa mag-ina po.
Thank you po.
Pasensya na po kayo, ha.
Opo. Thank you po.
Alo, kasi kahit saan ako magpunta, may dala talaga akong food pack eh.
Opo. Opo.
Eh, dinagdagan ko na. Meron din pong konting ano, ah, financial assistance si Batang Munti. Bigay ko, maliit lang to na halaga, ha. Pasensya mo na.
Opo.
Oh, ito bigay natin kay ano, kay Cyrus.
Cyrus.
Thank ah.
Thank you po.
Thank you po.
O, Sarah Jane, ate. Maliit na halaga lang yan, ha.
Thank you po.
Ah, sana makatulong sa inyo.
Thank you po.
Ah, ito po namang wheelchair. So, ang gagamit si ate.
Opo.
Uh, ubra kaya makakasakay si ate?
Opo.
Sige, tingnan po natin, ate.
Binubuhat ko.
Ay, bubuhatin ba?
Opo.
So, every time na pupunta ng ospital si Ate Sarah Jane, uh, pagapangin mo na rito.
Opo.
Sa kanya bubuhatin palabas ng mga tricycle na. O, uh, sana malaking tulong tong wheelchair na to. So, mga brad, uh, isakay natin si ate. Siya mismo ang gagamit kasi siya talaga yung binubuhat pag nagkapa-check up. So, ngayon, hindi na po siya bubuhatin pag magkapa-check up at may uh, wheelchair na po siyang gagamitin.
Kaya, paano naman?
O, talagang ano, talagang, eh, talagang every time,
Alalayan mo na lang.
Hindi, wag.
pag iangat siya, ganyan talaga, no? Mahirap, no?
Ha?
Oo.
Angat mo na lang. Para mabalance.
Matayo?
Yan, angat.
Hindi naman ako abot ko.
Yan.
Ang layo na yung sinasabi mo.
Oh.
Dapat dito ako sa harap.
Oh, sige.
Mahirap. Sabi niya nagpipit natin.
Ah.
Ay, hindi niya matuloy.
Oo, kasi yung balat, magga-, magaganon-ganon yung mga balat eh. So, mga brad, no, ah, mahirap kasi kay ate, kaya ah, kailangan niya ng wheelchair. Yung mga balat ay nagdikit-dikit na yung balat. No? Ta- yung mga talagang na-deform na yung kanyang mga paa. Hindi na siya nakakapaglakad talaga. So, ano, ang sabi ng doktor, magagawan pa raw ng paraan yan.
Hinihintay lang pala yung schedule.
O yun, no? Uh, dahil yung schedule ng doktor para sa mga operasyon, no? Sunod-sunod na operasyon ni ate. So mga brad, support, kailangan pamilya ng financial support kung sino ang pwedeng gustong magbigay ng tulong kasi matagal pang gamutan, no? Uh, walong buwan sila sa ospital. Pero hanggang ngayon, hindi pa tapos ang gamutan kay ate. So, saka pati sa kanyang anak. So, si Cyrus. Ito, pati si Cyrus, gagamutin din. Operation din to, no? Nagdikit na kasi yung mga ibang balat niya sa ano. So, ate, um, alam natin na patuloy ang mga gamutan niyo ngayon.
Ay, dito nga tayo.
Oo. Uh, anong pwedeng masabi sa mga kaibigan natin, yung mga sponsor natin para sa inyong gamutan?
Sana po matulungan niyo po kami mag-ina po. Para po sa mga needs po namin, mga gamot po.
Ano, andito po ngayon yung kanyang asawa na no, uh, talaga nahihirapan magtrabaho kasi bukod sa alagain ay kailangan ng uh, panggastos sa mga mga gamutan.
Dito ka din.
So, mga brad, uh, tulungan niyo po natin, tulungan po natin si ate at ang kanyang anak. Maraming, maraming salamat po sa kaibigan Don Pepe Pontavilla, sa mga Wheels for Ako, sa Force Multiplier, Muntinlupa Police, maraming pong salamat sa inyo.
Salamat po, Batang Munti.